Hindi ko alam kung magkakanin ako eh. Ang almusal ko lang po eh itlog. May itlog ako. Gawa ko ng itlog. Pero kailangan ko ng palitan tong salamin ko. Aha. Alam ko magkakanin ako eh. Pero may tinapay ako. Kanin ako ng Kanin pa ako ng konti. Kasi may tinapay ako. Hindi ko alam kung mag kumakalam na ang sikmura ko. Gutom na. Ayusin ko ba ito? Kasi tabingi. Nasira yung lagay ng tubig ng apo ko. Nabagsak. Kain po kayo. Tara, kain po tayo. Mm. Mamaya, gusto ko magluto ng mag-ensalada ng pansit-pansitan. May kamatis pa ako dyan eh. Kain po tayo.
Nagbilad ako kahapon ng iba, kamyas. Iba sa Bicol, kamyas sa Tagalog. Madami ito. Ito na lang nangyari. Oh. <laughs> Natuyo. Ito na lang, kakapiranggot. Kasi, nabawasan na yung nabawasan na yung ano, stock ko. Ito kasi yung stock ko. Oh. Kamyas na pinatuyo. Nagpapatuyo kasi ako pag maraming kamyas, naghihingi ako at pinapatuyo ko. Ayan. Tapos, pag nag-ano ako ng isda, yan, nilalagay ko. Sarap. Pang-asim ko ba? Kamyas. Pinatuyong kamyas. Maraming kamyas dito. Patuyo ako. Pero ito na lang. Mayroon akong butong pinatuyo. Similya ko kaya ito. Try ko kung mabuhay. Kasi mahirap yung nanghihingi lang. Nakakahiya na. Kumustahin ko yung anak ko na babae. Nag-anak, nagtanong yung anak kong panganay kung naiwan daw niya, na, nakita ko raw yung charger na puti, pang sa, benti, sa ventilador daw niya. Yung maliit. Sabi ko, oo. Eh, kaso nga lang, gumana sa, yung pambibi, pambibi ko ba na ano, Hindi ko na magamit kasi hindi tugma siguro yung wire na ginagamit ko. Eh, nag-try ako kanina kasi parang na ihilo ako eh. Gumana. Kaya sabi ko sa anak ko, dito na lang yan. Huwag palitan na lang niya ng iba. Bumili na lang siya ng iba. Akin na lang to. Kasi gumana siya sa ano eh, pang-B P ko. Yung china-charge na pang-B P. Nasira na kasi yung pinapump, yung mano-mano. Maganda kasi sana yun eh. Kaso yung pump ba nasira na. <clears throat> Kasi gusto ko mag ano ng B P ko eh. Para malaman ko kung nataas ang dugo ko. Ang, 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 ang baba ng over ko eh. one oh three. one oh three. Ano, one oh three sixty-three. Ang baba ng over ko, sixty-three lang. Mm.
Kain po tayo, kape. Kape tayo. Thank you po. Salamat po sa panonood. Thank you po. Pas- Pa-subscribe naman. Love you.